Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Magandang araw po mga kababayan at ito nga po, mayroon na tayong update kay Tatay Roberto. So si Tatay Roberto po ang ating tinulungan na magsasaka na naglalakad mula Isabela papuntang Bicol. So tinulungan po natin siya nung nakaraan na makauwi ng Bicol. No, binili natin ng grocery at hinatid natin sa sakayan, binigyan natin ng pamasahe at pera para makauwi sa kanyang pamilya. Yun nga lamang po, hindi na lang talaga natin nahintay yung pag-alis ng bus dahil mula alas 3 ng tanghali hanggang mag-aalas 7 ay hinintay natin makaalis. At lumakas na rin ho yung bagyo, ay yung ulan nung time na yon dahil nung time po na yon, yung bagyong Opong ata yung mayroon noon. Kaya hindi na rin ho natin na nahintay yung pag-alis ng bus dahil meron na rin tayong pupuntahan. Bagamat tayo umalis ng hindi pa nakakaalis yung bus, binili na naman natin si Tatay Roberto ng mga gagawin niya, kung paano niya tayo kukontakin. Nag-iwan din ho tayo ng phone number at yung Facebook natin na ibinigay natin sa kanya. Dahil sinasabi nga ho ni Tatay Roberto na siya ay uuwi sa kanyang kapatid at once na makauwi siya doon, siya ay tatawag sa atin. Yun nga lamang po, pagdating ng mga 2 araw, hinahanap natin or naghihintay tayo ng update mula kay Tatay Roberto. At the same time, tayo ay walang tigil sa paghahanap ng pwedeng maging contact natin doon. At sinuwerte nga ho tayo na makita ho natin at makausap natin yung kapatid ni Tatay Roberto na si Tatay Joselito. Doon po natin nalaman na si Tatay Roberto pala at si Tatay Joselito ay matagal nang wala at hindi na umuuwi sa Ragay Bicol. Siya po ay nasa sa Candelaria, Quezon na ano. So ibig sabihin, wala na silang natitirang pamilya doon sa Ragay Bicol. Kaya nga nung nakausap natin si Tatay Joselito, yung kapatid ni Tatay Roberto, ay nagtataka siya. Sino ang pupuntahan niya sa Ragay Bicol? At nung makausap nga natin si Tatay Joselito, at naikwento naman niya na ang kanyang kapatid na si Tatay Roberto ay nakarating na rin sa Candelaria, Quezon noong 2023. Ano? At dahil nung tinanong natin si Tatay Roberto, ito po hindi naman para pag-isipan natin ng masama o i-bash natin si Tatay, ano? Kasi ang kwento kasi sa atin ni Tatay is 2019 pa nung huli silang magka-usap at magkita ng kanyang kapatid na si Tatay Joselito. Pero yun nga po, nung nakakausap natin siya, si Tatay Joselito, sabi niya, si Tatay Roberto daw ay umuwi pa noong 2023 sa Candelaria, Quezon sa kanila. So inisip natin na baka si Tatay Roberto ay maaaring nakakalimot na, no? Yung mga ganon na pagkakataon siguro nakakalimot siya sa mga ginagawa niya o ng mga nangyari sa buhay niya. At sabi naman nga nung kapatid niya na si Tatay Roberto daw po ay talagang pinipili na magala, ano, magpalaboy-laboy, yun po yung word eh, magpalaboy-laboy, ano, at pumunta sa iba't ibang lugar. At naikwento nga po sa atin ni Tatay Joselito na ang kanyang kapatid na si Tatay Roberto ay nakarating pa ng Aparri. Ano, marami ring tinutuluyan siya, no? Pag may naawa, may nag-aampon din. Kaya lang, paalis-alis ho talaga si Tatay Roberto sa mga tao na kumbaga eh, kumukupkup sa kanya pansamantala. Ano? At yun nga, after namin makapag-usap ni Tatay Joselito, no, yung kapatid ni Tatay Roberto, nag-ano kami na hanapin namin talaga, no? Hanapin namin si Tatay Roberto. Ano, yun nga lang sabi namin, magiging mahirap po yung paghahanap namin kay Tatay Roberto dahil kung wala na siyang uuwian sa Ragay, sabi ko, paano natin siya hahanapin doon? At ang iniisip nga po namin, malamang hindi siya nakauwi ng Ragay. Ano, kung wala naman siyang uuwian doon. At kung ang kwento nga ho nung kapatid niya na si Tatay Joselito, na sanay nga daw ho na magala, ano, magpalaboy-laboy si Tatay Roberto kung saan-saan. Sabi ko, magiging challenging ito. Hanggang sa si Tatay Roberto po ay nakita ulit dito sa amin. Ano, kung saan namin siya nakita, ay nakita ho ulit siya nung nakaraang gabi. Ano, may nag-message ho na concerned citizen na nakapanood sa vlog natin at sinabi na si Tatay Roberto daw ay nakita niya na namamalimos. Ano, nakita niya si Tatay Roberto na namamalimos. At agad-agad ay pinuntahan ho ni Kuya Alan. Si Kuya Alan ho yung kasama natin naghatid kay Tatay Roberto sa sakayan ng bus. At kinumpirma niya, nag-send siya sa akin ng picture at may video rin. Ito po yung picture ni Tatay Roberto na kung saan siya ay namamalimos sa gilid ng kalsada. At ito po ay kinumpirma natin kay Kuya Alan at ito rin po yung video na kung saan ay talagang makikita na si Tatay po ang nasa gilid ng kalsada. Ito po yung gamit niyang bag noong hinatid pa natin siya Sa sakayan ng bus papuwing Bicol. At kinumpirma niya na si Tatay Roberto ay nandoon nga at namamalimos. Ano, at si Kuya Allen ay nandito ngayon, tatanungin natin. Ano, at kinausap nga daw niya, bakit Tay, bakit bumalik ka dito? Ganyan. So sabi daw sa kanya, nakarating naman siya ng Ragay. Kaya lang wala na daw siyang kamag-anak doon. Wala na daw pala siyang kamag-anak doon. So tinanong daw niya, sabi niya, eh tatay, yung mga kapatid mo pala ay nasa Candelaria, Quezon. So sabi ni tatay, oo, nasa Candelaria, Quezon nga yung kapatid niya, yung isa niyang kapatid. So, ibig sabihin, alam ho ni Tatay Roberto. No? So, ibig sabihin natin eh, ayaw talaga ni Tatay umuwi siguro at mas gusto nga niya na magpalaboy-laboy.
Solar Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto niyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos at the same time waterproof na siya. So ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
So, ang iniisip ko po ngayon, so kukontakin natin yung kapatid ni Tatay, i-message ko, ano, yung kapatid ni Tatay Roberto na nakita na natin yung kapatid niya at muling bumalik dito. Kasi po, gusto mo natin mapauwi si Tatay Roberto ulit sa Candelaria, Quezon, kung ano man. Kaya lang, may kapasidad na hong makauwi si Tatay Roberto noon. <clears throat> Noong time na tinulungan natin siya, kung sinabi niya na siya ay na yung kapatid niya ay nasa Candelaria, Quezon. Kung aalokin ho natin si Tatay na makauwi ng Candelaria, Quezon ngayon, ay baka hindi naman na ho siya pumayag at ayaw niyang umuwi doon. Kasi kung una pa lamang po na tinanong natin siya kung gusto niya doon na makauwi, eh, sasabihin niya po sa atin. Siguro talagang mas gusto ni Tatay yung ganitong buhay, nasanay na siya kasi may ganun naman po eh. Parang mas gusto nila na nasa lansangan, ano, kumbaga yung buhay nila nandoon at babalik at babalik po sila sa ganyan na buhay, kumbaga babalik sila sa kung saan sila sanay. So wala ho tayong magagawa doon. Ang sa atin, tayo ay tumulong. Daw nanghihinayang tayo dahil marami pa sana tayong pwedeng itulong kay tatay kung gusto man niya. Kaya lang, si tatay na mismo yung parang ayaw din na bumalik dun sa lugar nila. No, kasi bumalik po siya dito eh. Binigyan na natin siya ng pera, may nagbigay pang iba. So, talaga mas gusto ho ni tatay yung nasa lansangan. So, sa atin wala ho tayong magagawa doon kasi kahit anong pilit natin na pabalikin si tatay sa kanyang bahay, sa kanyang pamilya, kung ayaw man po niya, wala ho tayong magagawa. Ano? Talagang siguro, dito na yung buhay ni Tatay Roberto. Andito si Kuya Alan? Andito si Kuya Alan, tatanungin natin.
Si Kuya Alan, siya yung kasama natin naghatid kay Tatay Roberto. Oh.
Si Parang John.
Asa ka si Kuya John. Kaya pinapaliguan niya si Udang saka si Jaguar. Si Jaguar ho yung nakakagat, ay nakaapak kay Pugong Byahero. Kaya kapakalaking aso, siligo din nila. Nakita mo ulit si Tatay Roberto, di ba?
Yes, sa Landayan.
O, pinuntahan niya nung gabi.
Yung tao, tinanong ko, tatawa rin. Dumating niya daw siya ng Ragay, bumabagyo.
Ah.
Hindi niya wala raw sila makita ng bahay din nila.
Tapos,
Kaya bumalik siya.
pero di ba, eh, yun nga yung iniisip natin, no? Iniisip na ho namin yon dati, na paano nga pag pumunta doon si Tatay, eh, may bagyo.
Wala.
Pero, hindi naman kasi sinabi ni Tatay, hindi naman sinabi ni Tatay na wala na pala siyang pamilya doon.
May bagyo nga talaga yun.
Kasi ang sabi po sa amin ni Tatay, may pamilya pa siya doon sa Ragay. At kapatid daw niya. Tapos, bigla natin nakausap yung tatay, yung kapatid ni Tatay Roberto, na si Tatay Joselito, na matagal na silang wala doon sa Ragay. Kaya sabi namin, sino uuwian niya doon? Kaya nga, di ba, yung kapatid ho ni Tatay Roberto nagtaka din. Sabi nga ho sa atin eh, bakit siya pupunta doon? Sino naman pupuntahan niya doon? Eh, 1970 pa nang wala kami doon. 1974 ata.
Tatawa-tawa nga rin. Sabi ko, ba't ka bumalik? Kaya nandito.
Tinatawanan ka lang nung tinanong mo.
Natatawa rin, oh.
Anong sabi niya?
Bumabagyo daw, hindi rin wala siya matuluyan.
Eh, bakit hindi siya pumunta ng Candelaria? Hindi mo na alam kung bakit hindi siya pumunta ng Candelaria.
Mas maganda raw sa kita San Pedro.
Ayun.
<laughs> Marami pwesto eh.
Ayun kasi sabi ko nga po, nasanay na si tatay sa ano, sa pamamalimos. Kaya sabi ko nga, kahit anong gawin nating pagtulong kay tatay, kapag ayaw niya, babalik at babalik po yun dito.
Babalik at babalik.
Yun nga po, ano, pinuntahan ni Kuya Alan yun nung gabi na may nag-message, no? Kasi sinend ko kay Kuya Alan yung message nung concerned citizen na nakita nga daw si Tatay Roberto. Eh wala ho tayong magagawa.
Nandiyan lang.
Talagang gusto niya. Kasi kung tutulungan ulit natin makauwi si Tatay, kasi nung unang beses pala natin na tinulungan si Tatay na makauwi ng Ragay, dapat sinabi na niya na yung pamilya niya nasa Candelaria, Quezon. Na, tapos sinabi niya na nandoon, kami po mismo sana yung maghatid sa kanya. Kaya lang, ito katulad po nito ha, pagpalagay na natin na si Tatay ay pumunta ng Ragay Bicol, nakauwi siya doon at wala siya nakitang pamilya. Eh alam naman po pala ni Tatay na ang pamilya niya ay nasa Candelaria. Sana doon na siya tumuloy muna. Hindi na siya bumalik dito sa amin. Ibig sabihin, gusto ko talaga ni Tatay dito sa lugar na to na mamalimos, ganun. So wala ho tayong ibang pwedeng maibigay na tulong sa kanya, kundi mapauwi lang siya. Kaya lang, ayaw niya ho talaga. Sayang. Kasi Yun na yung chance niya na makauwi eh. Saka nagtataka kami kung bakit nakarating si tatay doon sa Cavite. Yun pala, nagtrabaho si tatay doon sa peryahan, may kumukup sa kanya. Kaya palagi siya nakakarating doon. Ibig sabihin, yung lugar na ito, yung lugar ho ng San Pedro at Cavite ay kabisado ho ni tatay. Halimbawa ho, ihahatid namin siya sa Candelaria. Na ihahatid natin siya doon. Kaya lang, sigurado tayo na si tatay babalik at babalik pa rin dito. Ano po? Subukan ho natin puntahan ulit mamaya si tatay. Hanapin natin. Kaya lang, yung location ho ni tatay kasi paiba-iba. So, minsan pumupunta siya ng Biñan, pumupunta siya ng San Pedro, pumupunta siya ng Cavite. So, titingnan natin kung saan si tatay mamaya at tatanungin natin, ano, pupuntahan natin. Kaya lang, ngayon kasi ay ano oras ba? Umaga. So, baka nasa Biñan siya. Kasi sanay ho si tatay dito. So, subukan natin hanapin. Tanungin natin, ano bang nangyari? Bakit bumalik siya dito? Bakit ayaw niya doon sa Candelaria? Ano, pero i-message natin yung kapatid ni Tatay Joselito na si Tatay Roberto ay bumalik ho dito. So yun nga po, no, ito yung update kay tatay dahil marami rin nga pong nagtatanong, mga nagme-message sa atin sa Facebook, mga nagko-comment sa YouTube. So ito po, ano, dahil hindi rin ho ako palagi nakakapag-upload na dahil busy ho tayo sa preparasyon para sa kasal. Kaya ito na ho, ano, at nakumpirma naman natin na si tatay ay nandito ulit, no? Sabi nga ho ni tatay, siya ay nakabalik ng Ragay, kung totoo man yon. Ano, si tatay na ho yung nakakaalam. Ang isa lang ho na sigurado tayo ay si tatay po ay talagang sanay sa ganitong buhay, yung nasa labas. At kahit ho ilang beses natin ihatid si tatay, ay talagang babalik at babalik ho siya dito sa lansangan. At kapatid niya ho mismo nagsabi sa atin noon, nung ating makausap, na talagang si tatay ay sanay sa mga ganyang buhay, yung palagi naalis, no? At natutulog sa lansangan. So, ang atin lang, adi tinan ho natin kung ano pa po yung ating pwedeng maitulong kay tatay. Kung pagkain o ano man. Susubukan natin siyang hanapin mamaya. Kung sa ganun, adi makausap po din natin, ano, ng personal si tatay. At muli, maraming maraming salamat po mga kababayan sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin, ano. At ayun nga. At ang PBT naman ho ngayon, si Pugong Byahero ay nasa Cebu, sila ay natulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng lindol. Ano? Kaya naman sa ating mga kababayan sa Cebu, palagi po kayo mag-iingat at sa Team Pugong Byahero, maraming maraming salamat sa ginagawa niyong pagtulong at siyempre sa ating mga kababayan na walang sawang sumusuporta sa PB Team at siyempre kay Pugong Byahero. Ayan. At yung update naman po kay Jeffrey, magbibigay po ako ng update sa inyo. Kapapasok lamang din po ni Jeffrey sa school, nagko-commute na siya. So, abangan po ninyo yung magiging update natin sa kanya kasi medyo busy pa rin si Jeffrey ngayon dahil sa kanyang may mga quizzes daw, recitation. So, nagpe-prepare siya para doon dahil talagang porsigido na mag-aral itong si Jeffrey. Ayan po.
Solar Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, 50 meters sa solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo yung ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
In the blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.